Okay, uh, magandang hapon po. Uh, nandito naman po tayo uh, nakatingin sa checkpoint, no. Ayun, mayroong mga checkpoint dito. So ayan, uh, nahuli sila na wala mga lisensya, no. Ayan. Ayan po, uh, nahuli po yan, uh, wala pong rehistro, no. Uh, wala lisensya. Ayan. Ayan po, uh, nasita po dito sa checkpoint, no. So ayan. Ayan po, uh, nahuli na naman. Ayan po, uh, cross by cross, no, ang pag-checkpoint, kaliwaan. Ayan. Kaya ayan, na nahuli yan, isyuhan. Ayan. Okay, uh, patuloy pa rin ang pag-checkpoint nila dito, no. So tayo po ay nandito sa highway na ito. Ito na doon sa unahan. Ayan, maraming nahuli, no. Ayan, mayroon na namang nasita. Ah, wala sigurong lisensya. Ayan, nahuli, nahuli, walang lisensya. So wala na, tapos na ang checkpoint. Uh, lilipat yata, no. So impound ng motorsiklo, no, dahil wala siyang lisensya at rehistro. Ayan po, uh, hahanap naman tayo kung saan na naman ang checkpoint ngayon, no. Uh, maghahanap tayo. Daming pulis, saan naman kaya ito sila pupunta? Palagay ko pupunta yan sila sa checkpoint. So yung mga motorista na walang uh, lisensya, rehistro, uh, kailangan nang kumuha para wala nang delikado, no? Okay guys, uh, wala pa tayong makita na mayroon ng checkpoint, no? Patuloy pa rin ang ating paghahanap kung saan banda ang checkpoint. Okay guys, dito. Yan guys, mayroon na namang checkpoint dito. Ayan guys, uh, mayroon checkpoint dito, no? So ito, mayroon naman na uh, ano dito, ewan ko kung mayroon. So ayan. Uh, wala naman lisensya. Kaya may signboard, may checkpoint talaga. Ayun, no. Ayan po, uh, checkpoint sa unahan, ha. Ayan na naman. Ayan, uh, shout out po sa mga pulis, no. Uh, napakasipag nila. Ayan. Ayan na naman. Walang pinipili ito. Kahit na sidecar. So ayan, nasita na. Ayan po, marami pong nasita dito, no. Ayan po, uh, maraming nasita, no. Mga ano, ayan, no. Ah, oh, mukhang walang lisensya to. So ayan, uh, nasita yung isa, uh, itong nag-ice cream, wala naman lisensya. Ayan.
Ah, mukhang hindi kompleto yung ano niya, motorsiklo. So, ah, wala pinipili po ang pulis natin, no, ang mga huli. Ayan. Ah, shout out po sa mga pulis, mga sipag, no. Ayan. Okay, ah, sa mga motorista po, ah, paalala lang, ah, kumuha na lang kayo ng lisensya at parehistro na rin ang motorsiklo para hindi na kayo mahuli. Kasi maraming checkpoint ngayon. Ayan. Ayan po, ah, nag-drive siya na wala pong lisensya, no. So, nahuli. At saka walang helmet yung kasama niya, yung lasti. So, walang plaka ang motorsiklo. Kaya medyo ha, nahuli siya. Ayan po, eh, eskapo po sana eh. Ay, walang palang lisensya, walang rehistro, eh, eskapo siya. Ayan. Ah, nahuli. Ah, walang helmet. Ayan, eh, nahuli. Okay, ah, paalala lang sa mga motorista, ah, kahit na lisensyado ka mo o mayroong rehistro, basta may checkpoint, medyo minor naman kayo. Huwag niyong pabigla-bigla kayong ano, pabigla-bigla lang kahit ano, mayroong signboard. Okay, ah, once again, paalala sa mga motorista, basta makakita kayo na mayroong checkpoint, eh, konting minor naman, huwag yung pa palakas ng patakbo. Kahit na mayroon kayong lisensya o rehistro, ah, minor pa rin, basta mayroong checkpoint. So, na-impound talaga ang motorsiklo, no. Okay guys, ah, hanggang dito na lang po ang ating video, no. Ah, maraming salamat po sa mga nanonood. So, ito po magsasabi si Wilfredo Tan Vlog. Thank you very much sa inyong lahat. Thank you.